Sabi niya, siya mag-aalaga ng baboy pag nandyan siya. Tapos, nagre-reklamo naman siya. Ganun na siguro pag tumatanda eh, nag-ano na eh. Siya raw muna eh, habang wala pang trabaho. Ilang linggo na siya ano, tambay. Nag-ano, titiba na saging, tatanim. Wala naman siya dyan, ako naman nagtatrabaho lahat yan. Trabaho ka hindi, ganun pa rin. May mali pa rin. Nagtatyaga na nga ako din ha, baba-baba na sahod. Sino magtatyaga dyan? Sino papalit sa akin magtatyaga dyan? Kahit kamag-anak niya, hindi magtatyaga dyan. Sino kukunin niya? Si Owie nga, hindi tumagal. Bata pa si Owie. Hindi pa kaya ni Owie mag-igib. Kaya ba ni Owie mag-igib? Hindi kaya. Pakain lang kaya ni Owie, magpaligo. Kalakalating balde. Yung mga Owie magsibak. Trabaho matanda na yan. Hindi kaya ng bata yan. Maganda pa magbasura eh, wala kang amo eh. Hawak mo yung oras mo. Mahaba-haba pa yung pahinga mo. Wala mag-uutos sa'yo. Oh, problemahin mo pa kasama mo. Nagising ako mga ano na, alas 6:30. Kasi yung pinautos niya, hindi ko gaano naintindihan. Akala ko ano yung pinadadampot niya, yung ano lang pala yun, yung dahon. Akala ko bato. Bago ako umakyat ng Kaymito, nag-igib na ako ng panghugas ng pinggan, tas panghugas ng baboy, nag-igib na rin ako bago ako umakyat doon. No, ang mali ko lang ron, pagkakarinig ko bato. Tapos tanghali na ako nagising, hindi na ako nakapagpakulo ng tubig. Sisilipin ko sana sa cellphone ko anong oras na eh. Hindi ko na nasilip eh. Na, pero sa tansya ko, ano pa lang yun eh, alas 6:30 pa lang yun eh. Alam ko naman na matanda na ako, hindi ko naman sinasabi mo bata ako. Sagutin ko sana ng ganun, baka magalit. Kaya di na lang ako sumagot. Kasi ako pag sumagot ako, iba ako pag sumagot eh, pag sumagot ako, masasaktan ko talaga eh. Pero ang iniisip ko, pag sumagot ako, wala ako sa poder nila eh. Eh, nasa poder nila ako, kaya di ako nagsalita na masakit na ano eh. Pinabayaan ko na lang. Yung ibang maaamo ko, hindi naman, wala masabi sa akin na ano. Sabi pag napunta na ako sa iba, tapos tanghali, tanghali na magising. Hindi ko naman ginagawa yun doon sa ano. Sa kanila lang yun. Iba kasi yung ugali kasi nila, maano. Masyado sila maano, wala yung mabusisi sila maano. Kahit sinong kunin nilang ipapalit sa akin doon, hindi rin magtatagal sa kanila. Yung ugali nila, di pa rin nagbabago yung ugali nila eh. Bukod pa ron, ang liit pa ng pasahod nila. Tapos sabi niya, konti lang naman daw yung trabaho eh. Kahit konti yung trabaho ron, mag-igib pa lang eh. Ang hirap-hirap mag-igib. Wala sa konti ng trabaho yan. Konti ng trabaho yun. O, konti lang ba ang trabaho mag-igib, mangahoy, magsibak? Konti lang ba yun? Mabigat na trabaho yun.